Kailangan makabot pa sa kubo. Kasi nandun pa yung men nila. Bro! Pati bro!
Nakita niyo yun?
Kita ko bro.
Sumuka ng dugo si Pareng Bugoy. Ano? Ano ba nangyari sa'yo, pre? Pre, ano ba nangyari, pre?
Diyan sila, pre.
Ha?
Diyan sila.
Ka pre, umuusok ka pre.
Umuusok yung katawan niya. Umuusok yung katawan ni Pareng Bugoy. Uy, pagtulungan natin, pagtulungan natin. Hindi na to maganda to. Hindi na to maganda to.
Pre.
Okay tayo.
Pre, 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 pre,
Hindi na maganda to. Ha? Malaking pusa, pre.
May pusa, pre.
Busis? Pero hindi mo nakita yung pusa? Oh, baka lalaki na pusa yun, baka nanguwag yan. Yung lalaking pusa ba na nanguwag? <laughs> Naglandi ba?
Kaya mo pang magtira. Ingat pre.
Alerto tayo, alerto.
Bro, may bunga bro. Ang laki bro.
Alerto, alerto. Yung boses ng pusa, pre ba? Yan yung palagi yung na-encounter, pre, kapag nag-explore kami. Napakatapang na boses ng pusa. Pero kinalaunan yan, yung iyak talaga ng sanggol yung parang ano sa amin. Palaging nang umatake.
Pero hindi pa kayo na sinasaktan ng ganun.
Yung tiyanak, pre. Kasi madali kasi kami nakakuha ng holy water, pre. Siguro kung natagalan kami, baka may isa talaga sa amin na mapapahamak dyan sa tiyanak na yan. Madali kasi namin sila na nagagapi ba gamit yung holy water.
Ibig sabihin, pre, ang kapag wala kang dalang panangga para sa kanila, madali kang malapitan nila.
Parang ganun, pre. Parang ganun na nga, pre.
Wala pa naman akong dalang ano dito. Wala akong dalang panangga ba. Pero okay lang to, kung nandyan naman kayo, marami naman yung
Sa karanasan kasi namin, pre, pag-i-explore, pre, yung tiyanak, pre, parang merong kumukontrol sa kanila.
Kaya nga. May master.
Kasi may mga ano nga pagkakataon, pre, na ano na, corner na namin yung mga tiyanak, pero parang bigla kaming mahilo, bigla kaming parang may ibang elemento na
Oh.
Nagkontrol sa kanila.
kumukontrol. Yan, yun yung parang minsan pa nga sila pa nga yung nagdi-distract sa amin. May ibang kapangyarihan talaga, pre, na nakasubaybay lang sa mga tiyanak. Parang mayroong kumukontrol talaga sa kanila.
Kaya siguro ito, pre, narinig ko pusa.
Ngayon ka na nag-control sa kanila bro.
Pusa yung narinig ko kanina.
Pusa.
Hindi niyo narinig, pre.
Hindi ko, nandun ako sa hulihan, pre. Tapos maingay pa yung ilog. Pero sige, sundan natin yan, pre, kung saan man yan banda. Napakasukal pa naman dito. Saan ba tayo dadaan dito, bro?
Hmm? Yan o. Hmm. Bakit ikaw mauna, bro?
Ito?
Masyado na tayo magkadikit na apat, no?
Bro, bro. Yan.
Baka
Makabigla tayong atakihin dito.
atakihin tayo, merong betlog na makukuha.
Bro, bugoy. Bakit naman baka may, kasi may sabi na bro ay may taong kambing daw dito.
Ha?
Taong kambing. Ha? Ano bro?
Taong kambing?
Hmm.
Totoo ba yan?
Ano sinabi mo?
Sinasabi nila bro, taong kambing ba? May sungay.
Talaga?
Parang demonyo bro.
Taong kambing? Hala?
Hindi yung taong kambing.
May sungay na tao? Parang demonyo yata yan.
Hindi pa rin tayo magpatinag. Patuloy tayo sa taas.
Sige bro, akit bro.
Tingnan na tayo dito. Susundan na namin yung kung saan tumatakbo doon. Kung saan tumatakbo yung mga elementong nakita namin doon sa bahay.
Ingat lang ha, ingat.
Saan to patungo itong exploration namin.
Tapos mga idol, pag-akyat natin mga idol, nakarinig tayo ng ingay ng pusa. Susundan pa rin natin mga idol.
Kung kayo nga po ang nandito sa Pagpapatuloy, anong pangalan niyo baka ito?
Hindi tayo uwi mga idol hanggat hindi natin malalaman kung ang elemento ang nandito. Tara, tuloy pa rin tayo mga idol. Walang atrasan mga idol.
Pero mga idol, patuloy na patuloy pa rin tayo. No? At may nakikita akong mahiwaga dyan. Yung ano natin dyan. Magamot yung tiyan natin. Yung pagkain natin yung mahiwaga. Percent yan na yan.
Oh. So, 26% na lang yung baterya ko.
Malayo pa bro? Malayo pa.
Hindi pa tayo makarating doon. Siguro aabot tayo ng mga 20 minutes.
Bro, nagsimula nga silang nahuhulog.
Uy, hirap na daan dito. Hala, wakwak. Wakwak, bro. Hindi kamay kang wakwak ka.
Uy. Lukuro bro, lukuro bro.
Saan ang wakwak ka?
Parang ka. Ikot ka ng bro.
Itong wakwak ka ba? Naglagot mo nimo ba?
Uy!
Wakwaka ka ba? Ang tagya ni bro.
Tara bro.
Nangahas pa ako mauna, hindi ko naman pala alam yung daan.
Eh. Ito lang.
Grabe naman tong inakyat natin, bro.
Di pala ito nakakahingal dito.
Ano ba? Wala na bang akyat ang akyat lang ba tayo dito? Nakakahingal na. Bro, pre, ingat pre.
Ano pre? Kaya ba pre?
Ha?
Bro, ingat bro. May bakas tayo nadinig.
Ha?
Mga bakas.
May bakas tayong narinig.
Bakas. Ang mga tunog ba nga parang
Ngayon ko lang talaga narinig yan ah. Bakas na narinig.
Oh my God, baliktad pala. May mga tunog kayo mga ano ba? Mga apak. Parang may naglalakad.
Saan ba tayo dadaan? Dito? O dito?
Diyan.
Dito?
Bro, bantay bro, kan layo pa yan bro. Bro, Bugoy.
Dito ha?
Lah, ano yun? Ayun na naman pre. Mainit. Sige na.
Wala na tayo, bro. Parang malayo pa ata tayo ah. Dintik to.
Ah, grabe naman yung inakyat natin.
Malayo pa tayo, bro? Malayo pa.
Pareng Bugoy. Pre, ayos ka lang pre.
Hingal na hingal na din yan.
Ha?
Medyo sama ang pakiramdam ko, pre.
Ha?
Sama ang pakiramdam ko.
Masama yung pakiramdam mo?
Parang ang bigat na.
Ano, kaya mo? Kaya mo pa ba?
Kaya pa, pre. Pero pahinga muna tayo.
Kaya pa?
Ang bigat ng katawan ko.
Talaga?
Parang mayroong sumasakay sa akin.
Ha?
Nako.
Parang mayroong sumasakay palagi.
Di ka ba nadali kanina?
Hmm?
Wala ka ba napansin na kakaiba na nangyari kanina?
Wala naman, pre.
Ha?
Wala naman, pero nagtaka lang ako ba? Kasi bakit palagi nakaano?
Hirap bro.
Bakit palagi kong nakikita sila?
Gabi. Akala ko sa araw lang tayo magpapawisan.
Siguro, pre.
Unang-una, nakita mo yung lalaking nakaitim, samantalang kami hindi namin nakita. Bakit ganun pre?
Ano ko nito?
Ano nangyari dyan, pre?
Hmm? O ano talaga?
Ano nangyari dyan?
Parang may binubuhat ako. Parang ang bigat.
Mabigat? Paano ba? Kaya mo ba? O uwi tayo pre, kung hindi kaya pre. Wala natin ipilit pre.
Kaya. Kaya pa, pre.
Ha?
Kaya pa.
Kaya?
Kaya pa, pre.
Yung pawis mo, tumatagaktak talaga yung pawis mo pre.
Kaya pa to, pre. Kaya pa, pre.
Ano? Sabihin mo lang pre kung uwi tayo, hindi natin ito ipipilit.
Hindi, ano?
Ipipilit.
Hindi, kaya.
Buhusan nyo nga yung likod niya.
Huwag.
Kasi, di ba, di, sabi niya para daw may sumasakay sa kanya kaya nahihirapan siyang umakyat.
Parang ano eh. Parang may humihila sa akin pababa. Tapos, ang bigat.
Ay, humila na naman sa'yo.
Buhusan mo ng konti. Sige, ayan.
Ano?
So,
Pahinga muna tayo konti, pre.
ayan. Parang wala namang siguro, kaya wala namang reaksyon sa katawan niya nung binuhusan ni Mang Kiting.
Parang umuulan.
Baka pagod lang siguro yan pre.
Baka siguro, pre.
Baka pagod lang talaga yan.
Pagod mo lang yan, pre.
Bro,
Oh.
alam mo ba bro, kapag ang bundok, kung may ilaw, anong sa tingin mo?
Biringan.
Ha?
Oh. Saan?
Bundok yan eh.
Ayan na naman yung malayong bundok, di makita sa kamera ko, bro.
Ano? Ay, oo.
Yung sa kamera mo makita kasi may zoom yan.
Ilaw talaga, oh.
Sa akin hindi talaga aabot dun.
Yun, oh.
Bigat.
Kidlat.
Pero kaya ra man, kaya lang.
Kaya, pre. Kaya, pre. Patuloy tayo, pre.
Patuloy tayo?
Alam mo no?
Patuloy tayo.
Sige, sige, patuloy tayo. Pero magsabi ka lang ha kung di kaya. Uwi tayo talaga.
Oh, sige. Yeah, sige, pre.
Yes.
May iyak.
Sige.
Hindi yun iyak bro.
Sige, abante tayo bro. Magiting.
Tayo, pre.
Sige, maano tayo.
Kaya pa pre?
Kaya pa to, pre.
Mauubos yung oras natin dito.
Malapit tayo pre.
Ha?
Malapit tayo sa langit.
Malapit na tayo.
Magkano na yung ano natin? Militi natin.
Okay na to, pre.
Hindi na yan.
Okay na to, sige.
Ikaw muna bro, nabutas ka bro. Bro, nandiyan na sila bro.
Ha?
Nandiyan na sila.
Andiyan na?
Parang nagpaparamdam na.
Hala?
Ay! Lagi!
Hoy! Hoy! Lala.
Ito bro.
Ano yun, Makiting?
Bro.
Ha?
Bro, may lumipad bro.
Di kaya wakwak yun?
Pasin.
Hala?
Nandito siya bro.
Baka wakwak yun.
Nandiyan na lagi sila bro.
Abante tayo.
Kailangan makabot pa sa kubo. Kasi nandun pa yung main nila. Bro! Pati bro! Anong nangyari sa'yo bro?
Nakita nyo yun?
Kita ko bro. Anong klase yun?
Hindi siya yung nakaitim bro. Parang nasa ibaba lang bro.
Maliit no?
Parang may dumaang itim sa ano ko, sa paa ko.
Parang buko lang siya bro. Parang pinasama bro.
Yun.
La! Ito bro, baka nakaapak ka ng ano bro.
Ha?
May dugo bro.
Hala? May dugo.
Ang butas mo.
May dugo yung buta.
Baka tiyanak yun bro ha.
Ibig sabihin pre, dito lang sa daan natin.
Oh.
Sabi yun. Baka tiyanak yun. Baka isa na naman yun sa mga dumidistract sa atin bro.
Kaya nga. Ingat tayo. Hindi bro. Malapit tayo bro.
Bro, nandito na tayo sa kubo, bro. Nandito na tayo sa kubo. Yun oh.
Pre, nandun na sila, pre.
Ha?
Palapit-palapit na sila.
Hey, alerto kayo ha. Nandito na tayo mismo sa kubo.
Paparating na sila, bro. Parating na sila.
Alerto ha, alerto. Ha?
Oh. Yan oh. Parating na sila. Umuulan na.
Mamasid tayong mabuti sa paligid, mga ka-explore.
Kaya huwag padas-dadas ha. Diba? Kasi iba yung enerhiya na ano.
Lumalakas na yung ulan, bro. Lumalakas na yung ulan. Lumalakas na yung ulan, mga ka-explore.
Makapasok bro. So, hindi tayo makapwede makapasok dyan.
Ha? Pre, ingat pre. Uy!
Uy!
Pre! Uy!
Pre, pre!
Ayos ka lang, pre. Ha? Uy! Hala!
Ayun! Pre!
Sumuka lang. Magiting, magiting, magiting.
Ha?
Yung holy water. Sumuka ng dugo si Pareng Bugoy. Ano?
Lah, oh my God, pre. Ayos ka pre.
Dugo yung ilong mo, pre.
Okay.
Ah, ano ba nangyari sa'yo, pre?
Labanan mo, pre. Labanan mo, pre. Labanan mo, pre. Labanan mo, pre. Labanan mo, pre.
Besides, hawakan mga... Hawakan mo. Pre, ano bang nangyari, pre?
Ah.
Bro, hawakan mo bro. Bro, hawakan mo bro. Hawakan mo bro.
Ah.
Alalayan ko bro.
Sarge, Sarge, Sarge.
Di.
Pre, ano bang nangyari, pre?
Ano nangyari pre?
Andiyan sila, pre.
Ha?
Andiyan sila.
Hmm?
Naku.
Busa sila. Nakalalay tayo sa kanya.
Ah.
Ano ka, angas ka? Umuusok ka pre, umuusok ka pre.
Umuusok yung katawan niya.
Wala.
Umuusok yung katawan ni Pareng Bugoy.
Wala.
Uwiin daw tayo, pre.
Ha?
Uwi tayo, uwi tayo.
Uwiin daw tayo.
Ano nga tayo?
Kaya sinabi ko naman sa'yo kanina na uwi tayo, huwag natin ipilit to. Akala ko, ano ba nangyari?
Bro, i-off mo na yung flashlight mo bro.
Ha?
May umatake ba sa'yo, pre? Ha?
Wala naman, pre.
Bakit dumugo yan?
Pero palaging may nagbubulong sa akin, pre.
Ha?
Palaging nabubulong.
Ala? Naku, naku.
My God, lumakas ang ulan pre.
Ha? Uy, ganito, ganito. Ah, pagtulungan muna natin si Pareng Bugoy, Sarge. Parang tatlo.
Wala, wala. Uy, pre, lumalakas ang dugo pre.
Ala. Ala.
Uwi tayo, pre.
Ha? Ha? Uy, pre, ba't yung boses mo pre?
Uy. Uy, pagtulungan natin, pagtulungan natin.
Alalayan mo, alalayan mo.
Hindi na to maganda to. Hindi na to maganda to.
Pre.
Uwi tayo.
Pre, uwi tayo pre, uwi tayo pre.
Hindi na maganda to.
Pre, relax lang pre.
Hmm.
Pre. Pre.
Uwi kayo.
Lakasan natin, lakasan natin.
Hmm.
Oh.
Oh, ah.
Uwi kayo.
Lah, pre, relax lang pre, relax lang pre. Ang lakas niya yata to ah. Pre. Bro, buhos niyo na bro, buhos. Buhusan niyo bro.
Oh. Mm. Eh.
Pre.
Uy. Ano.
Wa.
Uy, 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 baka bumagsak. Pre, baka bumagsak, pre.
Kaya? Sige pre.
Nandito lang kami, pre.
Mutya pre, sige.
Sarge, Sarge, ganito, ganito. Patayin yung kamera.
Ha?
Tulungan natin maialis si Pareng Bugoy dito.
Sige, sige.
Delikado na yung paligid. Nandito tayo sa kubo. Eh, patayin yung kamera.